Sa kasaysayan ng ating bansa, may mga bayani na binigyan diin ng mga aklat at monumento, ngunit mayroon ding mga kagitingang nilimot ng panahon at mga kwentong pilit na itinago ng alon ng kolonyalismo at pagpapabaya sa bayan. Isa sa mga ito ang kwento ni Teodoro Asedillo, isang guro, rebolusyonario at tagapagtanggol ng mga anakpawis na buong tapang na lumaban sa sistemang mapang-api. Siya ang naging inspirasyon ni F P J upang gawing pelikula ang maaksyon nitong buhay. Sino ba ang hindi makakalimot sa pelikulang Asedillo ni F P J? Kaya't halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Teodoro Asedillo sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Si Teodoro Asedillo ay ipinanganak noong Hulyo eighteen eighty-three sa Longos, Laguna, na ngayon ay tinawag ng Kalayaan, Laguna. Sa panahong nagsisimula pa lamang bumangon ang bansa mula sa sugat ng himagsikan laban sa Espanya. Bilang anak ng karaniwang pamilya, lumaki si Teodoro sa piling ng mga magsasakang sanay sa hirap ng buhay, ngunit may malasakit sa kapwa. Sa murang edad, ipinakita na niya ang likas na katalinuhan at pagmamahal sa bayan. Ang edukasyon para sa kanya ay hindi lamang pagkatuto ng mga letra at numero, kundi pag-unawa sa kalagayan ng tao at bansa. Taong nineteen ten nang siya'y magsimulang maglingkod bilang guro sa mababang paaralan ng Longos. Sa panahong iyon, kakaumpisa pa lamang ng mga Amerikano sa kanilang kolonyal na pamamahala at isa sa mga pangunahing paraan ng kanilang pampasipikasyonal ay ang edukasyon. Ipinatupad nila ang Philippine Commission Act Number seventy-four noong nineteen oh one na nagtatag ng Department of Public Instruction. Sa ilalim nito, ipinakilala ang wikang Ingles bilang tanging wikang panturo, habang ipinagbawal ang paggamit ng mga katutubong wika sa mga paaralan. Subalit sa kabila ng mga patakarang ito, hindi sumunod si Asedillo sa utos ng kolonyal na pamahalaan. Bilang guro, nanindigan siyang dapat ituro sa mga kabataan ang wikang sarili at kasaysayang Pilipino, hindi ang mga ideal ng mga dayuhan. Sa kanilang klase, ginagamit niya ang wikang Pilipino sa pagtuturo ng mga aralin at binibigyan diin ang mga aral ng kabayanihan ni Bonifacio, Mabini at Rizal. Tinuruan niya ang mga mag-aaral ng awiting makabayan sa halip ng mga kantang banyaga at ginamit ang kanyang mga klase upang pukawin ang damdaming makabansa ng kabataan. Sa ganitong paraan, ginamit ni Asedillo ang silid-aralan bilang larangan ng tahimik na rebolusyon. Dahil dito, ipinagsakdal niya ang insubordinasyon noong nineteen twenty-three at tuluyang natanggal sa serbisyo. Ipinagtanggol niya ang sarili, sinabing hindi makatarungan na ipilit ang banyagang wika at kultura sa mga batang Pilipino. Ngunit natalo siya sa kaso at nawala ng hanap buhay. Ang guro ng bayan ay naging biktima ng sistemang dayuhan. Matapos siyang tanggalin, dumaan sa matinding kahirapan ang kanyang pamilya. Ang kanyang unang asawa, si Honorata Oblea, ay namatay sa tuberculosis noong sumunod na taon at naiwan sa kanya ang anak nilang si Pedro. Sa kabila ng pangungulila at kawalan ng kabuhayan, patuloy siyang naghanap ng paraan upang mabuhay. Noong nineteen twenty-five, muling nagpakasal siya kay Eustaquia Pacuribot na naging katuwang niya sa mga darating na pagsubok. Bilang isang guro na nawala ng profesyon, tinanggap niya ang alok na maging hepe ng pulisya sa San Antonio, Laguna. Sa loob ng ilang taon, ipinamalas niya ang disiplina at katapatan sa tungkulin. Marami siyang nadakip na kriminal at nakilala bilang matapang, ngunit makatarungang opisyal. Ngunit gaya ng karaniwang nangyayari sa ilalim ng tiwaling pamahalaan, siya'y pinagtangkaan, siniraan at tuluyang sinibak sa pwesto matapos magpalit ng administrasyon. Isang bagong hepe malapit sa mga makapangyarihang politiko ang pumalit sa kanya. Muling binalot ng kawalan ng katarungan ang kanyang buhay. Sa gitna ng pagdurusa ng mga magsasaka at manggagawa, nagsimulang mabuo ang isang kilusang ang Katipunan ng mga Anakpawis ng Pilipinas or K A P noong nineteen twenty-nine. Layunin nitong pagkaisahin ang mga maralita laban sa feudalismo at imperialismo. Isa sa mga tumugon sa panawagang ito ay si Teodoro Asedillo. Habang nagtatrabaho bilang magsasaka sa taniman ng kape, nakita niya mismo ang pagsasamantala ng mga hasindero at banyagang kumpanya. Sumali siya sa K A P at nagsimulang mag-organisa ng mga kasamang magsasaka. Sa pamamagitan ng mga pulong sa baryo, ipinaliwanag niya ang mga layunin ng samahan, pagkakaisa ng mga manggagawa at magbubukid, paglaban sa kolonyalismong Amerikano, pagtataguyod ng kabuhayan ng mga anakpawis, pagtamo ng tunay na kalayaan ng bansa, at pakikipag-isa sa mga kilusang mapagpalaya sa ibang bansa. Ang mga salitang ito'y naging apoy sa puso ng mga Pilipino sa kanayunan. Mula Laguna, lumaganap ang kilusan sa buong Timog Luzon at Gitnang Luzon. Inatasan ng pamunuan ng K A P si Asedillo na lumuwas sa Maynila upang tulungan ang mga manggagawa sa La Minerva Cigar at Cigarette Factory sa Tondo. Doon, nakita niya ang labis na pagsasamantala, mahabang oras ng paggawa, mababang sahod at kawalan ng karapatan ng mga obrero. Noong nineteen thirty-four, nang hindi pakinggan ng kumpanya ang mga hinaing ng manggagawa, inilunsad ang isang welga na pinamunuan mismo ni Asedillo. Ngunit gaya ng inaasahan, marahas itong dinurog ng Philippine Constabulary at Manila Police District. Limang manggagawa ang napatay, marami ang nasugatan at si Asedillo ang itinuring na komunista at pinaghahanap. Upang umiwas sa pagkakaaresto, tumakas siya pabalik ng Laguna. Hindi niya batid na iyon na ang simula ng bago niyang yugto bilang gerilyero ng masa. Kasabay ng welga sa La Minerva, sumiklab naman ang pag-aalsa ng mga sakdalista na pinangunahan ni Benigno Ramos, isang makatang laban sa kolonyal na pamahalaan. Ipinananawagan nila ang agarang kalayaan ng Pilipinas at tinuligsa ang sistemang edukasyong Amerikano at ang pagtatayo ng mga baseng militar ng Estados Unidos. Noong Mayo dos, nineteen thirty-five, libo-libong pesante mula sa Bulacan, Cavite at Laguna ang sabay-sabay na nag-alsa. Ngunit matapos ang ilang araw, pinaslang at dinakip ng mga puwersa ng gobyerno ang marami sa kanila. Ang kabiguan ng mga sakdalista at ang pagkawasak ng Unyon sa La Minerva ay nagtulak kay Asedillo sa matinding refleksyon. Walang katarungan sa sistemang ito. Kung hindi tayo lalaban, mananatili tayong alipin. Dahil sa kabiguan ng mapayapang paraan, pinili ni Asedillo ang landas ng armadong pakikibaka. Bumalik siya sa Laguna at Tayabas upang magtatag ng baseng gerilya sa paanan ng Sierra Madre. Doon, muli niyang binuhay ang mga prinsipyo ng K A P, ngunit sa pagkakataong ito, may armas na sa kamay. Sumanib siya sa grupo ni Kapitan Nicolas Culasa Encallado, isang veterano ng rebolusyon laban sa mga Amerikano. Magkasama nilang pinag-isa ang mga magsasaka upang ipagtanggol ang kanilang karapatan sa lupa at buhay. Isinulong ni Asedillo ang mga reformang agraryo at pagbaba ng buwis, pagtigil sa pang-aabuso ng mga landlord at libreng lupa sa mga nagbubungkal. Dahil sa kanyang mga tagumpay, naging alamat siya sa Timog Luzon. Tinawag siyang kilabot ng Sierra Madre at katulad ni Robin Hood, kinukuha niya ang yaman ng mga mayayamang Panginoong may lupa at ibinibigay sa mga dukha. Hindi siya tinuturing na kriminal ng mga mamamayan, bayani siya sa kanilang puso. Ngunit hindi nagtagal, naging matindi ang paghahanap sa kanya ng Philippine Constabulary. Pinamunuan ni Tenyente Jesus Vargas ang operasyon laban sa kanya. Madalas sabihin si Asedillo ay nakatakas dahil sa galing sa taktika at dahil pinoprotektahan siya ng mga mamamayan. Sa bawat baryong madaanan niya, pinapakain siya at tinatago ng mga tao. Para sa kanila, si Asedillo ay hindi rebelde, kundi tagapagtanggol ng mahihirap. Ngunit noong Disyembre nineteen thirty-five, matapos ang matinding habulan at pagtataksil ng isang impormante, natagpuan siya ng mga sundalo sa Malajangaw Falls, Sampaloc, Tayabas, Quezon. Nagkaroon ng madugong bakbakan. Dalawa sa kanyang mga kasamahan, sina Vicente Anerala at Juan de Lantara, ay napatay. Sa bandang huli, bumagsak din si Asedillo, tinamaan ng bala habang ipinagtatanggol ang kanyang mga kasama. Hindi pa nakontento ang mga otoridad, inilibot nila ang kanyang bangkay sa mga bayan ng Laguna at Tayabas upang takutin ang mga mamamayan. Ngunit taliwas sa inaasahan ng mga Amerikano at kolonyal na pulisya, hindi takot ang ibinunga ng pagkamatay ni Asedillo, kundi paghanga at paggalang. Ang kanyang katawan ay tadtad ng bala, ngunit sa puso ng sambayanan siya ay buhay bilang simbolo ng tapang at prinsipyo. Ang buhay ni Teodoro Asedillo ay larawan ng isang Pilipinong guro na naging mandirigma, isang intelektual na lumaban sa pang-aapi at isang ama ng reforma sa kanayunan. Hindi siya nakipaglaban para sa pansariling kapakanan, kundi para sa mga magsasaka, manggagawa at kabataang Pilipino. Maging sa kanyang kamatayan, hindi niya tinalikuran ang prinsipyong ang tunay na guro ay hindi lamang nagtuturo, kundi nagmumulat at lumalaban. Hanggang ngayon, nananatiling inspirasyon si Teodoro Asedillo sa mga guro, manggagawa at aktibistang patuloy na humihingi ng katarungan. Ang kanyang kwento ay paalaala na ang pagmamahal sa bayan ay hindi nasusukat sa ranggo o kayamanan, kundi sa katapatan, sa paninindigan. Mula sa pagiging guro sa Longos hanggang sa pagiging hepe ng pulis at kalaunan bilang kilabot ng Sierra Madre. Dumaan si Asedillo sa lahat ng anyo ng paglilingkod sa pamahalaan, sa masa at sa rebolusyon. Ipinakita niya na ang edukasyon at pakikibaka ay maaaring magtagpo para sa iisang layunin, ang kalayaan at dangal ng sambayanang Pilipino. Sa paggunita sa kanya, huwag lamang nating alalahanin ang putok ng baril o ang mga laban sa kabundukan. Mas mahalaga sariwain ang kanyang paninindigang itinaguyod ang wikang sarili, ipinaglaban ang katarungan at inialay ang buhay para sa ating inang bansa. So ngayon, alam mo na ha.